Wala pa kayong na-experience sa may traffic lights, no? Pero alam mo kung ilang kulay meron sa traffic lights? Tatlo. Ano-ano yon? Red, green, at saka, nakalimutan mo? Nakalimutan mo yung dilaw o yellow. So, pag red, ibig sabihin hihinto tayo, di ba? Pag green is go. O, sige, may tanong ako sa'yo, ha? Ano ang ibig sabihin ng dilaw na ilaw trapiko? Letter A, huminto agad. Letter B, magdahan-dahan at humanda sa paghinto. Letter C, magpatuloy ng mabilis. Bago yan, shoutout po muna kay Matt Mercado ng Brooke's Point, Palawan, kay Weddy Paras ng Cabuyao, Laguna, at kay Jimmy Del Rosario at sa Del Rosario family ng Cebu City. Kumusta mo diha? Oh, letter B.
Letter B po. B.
Magdahan-dahan at humanda sa paghinto. Bakit? Kapag umilaw yung yellow, ang kasunod niyan, pula. Ano ibig sabihin ng red? Di ba stop? Naku, makita mo yung yellow, lalo na kung nag-blink na siya. Hoy, ang trabaho natin, bilisan. Para hindi maabutan ng pula. Tama-tama pagdating mo sa intersection, oh, o di wala ka ng time na mag-brake. So, mangyayari is either nandun ka nakahinto sa pedestrian lane, which is bawal. Meron naman, dumiretso ka. So, may violation na tayo ha. Beating the